Hello mga ka-FB, ka-FB Reels. Maayong hapon sa tanan, maayong udto. Good afternoon. <laughs> Live tayo, live from HK Happy Valley. Ito, arrange tayo ng mga shoes ng mga bata. Andito sa cabinet, ay na-arrange ko. Ayan. Hindi na yan nagagamit. Ewan ko bakit inaano pa yan ng amo ko. Kini-keep pa. So, ayan, live tayo, guys. Walang magawa. Habang gumagawa pala is magla-live ako para meron naman akong content sa aking FB. <laughs> So, ito ngayon nga, inaayos ko yung shoes ng aking alagang dalawa. Kasi pagdating noon, disaster na naman ang buhay ni Jurenda. Sabi nila is darating sila bukas. Kaya lang, wala pang signal na minsan kasi nag-message yung amo ko na, "Oh, Jurenda, can you please buy this one? We're coming tomorrow. We arrive tomorrow." Pero wala. Ang narinig ko kasi doon sa friend na nagstay dito sa bahay, ang sabi is by September daw or first week of September. So, kung mangyayari yun, parang marami pa akong time na mag, ano talaga, magwalwal. <laughs> No. Yung, I mean, ma-arrange ko yung bahay kasi nagbakasyon ako ng 1 month, mahigit, sa Pilipinas. <laughs> Shout out Ken Trasmonte from Switzerland, Basay. Hello, Pak. Maayong hapon. Live tayo para madagdagan ang ating views at ma-monetize. <laughs> So, ito nga is yun, naglilinis. Hoping na ano, kung matutuloy yun na ganun yung ano is much better sa akin kasi makapagpahinga pa ako. 1 month kang bakasyon, puro gala lang. Walang nagawa. Kaya pagod si Inday. Nagising mga late na lagi. Shout out Rosemary Dizen from Barangay Talay. <laughs> Watching from Hong Kong. So, yun pala, sa mga hindi ko pa, mga ka-FB Reels ko. Andito pala ako sa Hong Kong nag-work. Dito ako last, I was here 2002 pa. So, ang tanda ko na, no? Ngayon, ano na, 2023 and then 2002. Minus nyo kung ilan.
<clears throat> Hanggang ano, napag-iwanan na ng panahon. <laughs> Napag-iwanan ng panahon. <clears throat> So proud lang naman kasi sa pagsisikap bilang single mom ay napagtapos ko yung mga anak ko with my own paningkamot pa, with my own sikap. So, I'm so proud na napatapos ko sila. <clears throat> Kasi hindi naman lahat ng panahon is, sabi mo nga, pag pumunta ka na ibang bansa, successful ka man sa buhay, pero meron talagang hindi maging successful. Meaning is like, successful ka, marami kang ipon, pero pamilya mo naman wasak. Successful ka, nakapag-aral ka ng mga anak mo, nakatapos sila, pero yung asawa mo nagloko. So, ganun lang yun. Successful ka, blessed na yung successful ka talaga na all is good. Walang ano, walang sabit, walang ganun, di ba? So, yun yung blessed talaga. Pero I'm still blessed because binigyan ako ni Lord ng ano, ng buhay and ayun nga, napaglabanan ang lahat ng mga pagsubok sa buhay. I'm still kicking. <laughs> Diba? Still smiling ta kahit anong maraming problema sa buhay. Shout out pala kay Lilibet Payag. Hi mate, how are you? Hope okay ka lang. Si Joy pala nasa Pilipinas, bisitahin mo. Pakin, wala pa yung ano eh. Yung ating ano, yung nag-deal ng ano, wala pang sagot. Baka busy. Busy pa. WhatsApp number. Ho? Sino to? <laughs> WhatsApp number send, san, send. Hoy. Who you are? To ask my number. <clears throat> Manood ka na lang dyan, dong. Huwag kang mag-as-as ng number. <clears throat> Sa live pa, ha? Kapal nito. Baka papulis kita. <laughs> Marami parang luko-luko dito sa ano. <laughs> Rose, ibigay mo yung number mo dito, oh. Naghahanap ng number, oh. <laughs> Rosemary, ibigay mo yung number. Naghahanap siya ng number. <clears throat> Wala kay trabaho diya. Ayan, nahuman, natapos ko na yung aking arrangement ng aking mga shoes. So, di ba? Nakapag-live na ako. <clears throat> Natapos ko na yung aking trabaho. Multitasking tayo, ha? <clears throat> Para sa pangarap. Di ko anak ti oy. <laughs> Bahong wakwak man eh. <laughs> Kita ka? Buangan tawanan ni oy kapag uyab. <clears throat> May pay mo like ra siya, comment o good. Okay lang ako, mate. Salamat. Ikaw din, ingat dyan. Si mate Lilibet Payag. Nagbulong nung lenig kalipay. <laughs> Nagbulong kalipay ning abat. <clears throat> Ay, ay, ay. Way majamo manig tawhana ni oy, way mahimo sa kinabuhi. <laughs> Live live lang ko kay may na lang maad sa ako ang kuan. I need with my diba, habang nagtatrabaho, naka-live tayo. Daghan pa kong dapat himuon, Ros. Kaunsa ka diha? Ayun, nakaset up ng aking mga toys here. Ah, extra income. Buti ka pa may extra income diha. Off ka sa Sunday? Ikaw naman nagway usa diha. Ikaw ra usa diha.
Uy! <laughs> Tagalog man ni siya oh. WhatsApp number oh. Unsa kang tawhana ka oy? Unsa ni ngalan? Kifaya Chan. Rosemary Decent Friends request me. Oh. <laughs> Shout out to you, man. Thank you for watching. Pero don't use the one when you are Pinay, Pinoy natin. Mako kabalo unsa ning kuana ni, unsay kuana ni. <laughs> Makatawa ko niya. Dili na Pinoy. Dili dili na ni Pinoy. Misulod ra man diri. <clears throat> Pabuyag ni siya. Ay, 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 magtimpla kog kape. Kay gigutom ko. <laughs> Wala pa ko'y paniud to ba? Naniud to magug ko mga kuan na siya. Sa doon sa mga ano pala sa mga ka-FB Reels ko. Pa-shout out diha oy. <laughs> Kinsa man ning tawhana oy. <clears throat> Friend man siguro na ako kay pag add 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 ra man kog mga friends before, pero I don't know them. Wala ra ko galantaw og kinsa sila. Basta kay nag-add request, accept. Oy. Oy. <laughs> Joseph Rocamora is watching. Shout out nimo diha kuan silingan. Silingan. Ano nga naman eh. Shout out silingan. <laughs> Oh, shout out Oyo Boy Gutierrez. <clears throat> Musta po? Nakita ko yung post mo, may sakit ka. Ingat sa health po.
Kumusta diya kuan silingan? Nalimot ko sa imong ngalan. <laughs> Tinuod man ngalan ng mo apir oy. Ah, si Jojo di ay. Ah, dito ako ngayon sa ano. Bumalik na ako sa Hong Kong, friend. Oyo, boy. Nandito na ako sa ano, sa Hong Kong. Back to work na tawon. I mean, Bisaya yun na. <laughs> Back to work na siya. Back to realidad. Malayo na naman sa pamilya. Diba? Sorry ha, ang ano ko, ang likot-likot ko. <laughs> Na-hold ko lang kasi yung aking Dali, mga pita, mga untag budbud. <laughs> Dapat budbud, oh. Rosemary. <laughs> Dapat saging. Wala kay amo. Dali, suroy diri. Mga pita.
Luto tayo ng tanghalian. Noodles. Noodles. Tapos lagyan mo ng gulay. Lagyan mo ng maraming gulay. Ayan na. Ready na to eat na. Buhay OFW. Kaon na tayo noodles ani, guys. Hi, classmate Romy Paredes. <laughs> Kumusta po? Hi, Janet Manaypay, shout out. Hi, Ate Dina. Yan. Luto tayo ng noodles. Tapos lagyan ng marami, ano, gulay. Hi, Romeo. Kumusta? Thanks sa pag-watch. Thanks for watching my live. Hi, Janet. Kain tayo. <laughs> Hindi, nagluluto pa pala ako. Hindi pala kain. Nagluluto pa lang. Sorry. <laughs> Na-busy ang beauty. Na-busy ang beauty.
Unsa kayaan? Ate Din. Oh. <laughs> Hi, Nol Samuel Trono, shout out. Mga untag paniudto. Kay alauna, 2:00 na. Naunta. Wala. Asa na ko ibutang? Hi, Nol. Kato imong gi-post di Nol na kuan anak dito ni Nining tong nahitabo. Ginoo. Kain tayo, guys, ng noodles with gulay. Nilagyan ko siya ng choy sum. Bye-bye for now. Thank you for watching. Love you all.